You have to wait here. Now someone will come to you.
Okay, thank you. Thank you.
May plano ka rin bang magbakasyon sa Europe someday or next year? Well, maybe this video can help you dahil dito, isishare ko ano yung mga requirements na aming ni-provide, ano yung mga fees na dapat bayaran at magkano yung tour package na aming kinuha para sa aming Europe tour on September 12, 2022. Hi, this is Pinay sa Israel and I am a caregiver here for 6 years at isa sa mga dream ko ang makapunta sa Europe, makita ang magagandang lugar. So, sa mga curious magkano yung mga nagastos, ano yung mga requirements, stay tuned guys dahil dito sa video na to sasabihin ko yung mga kailangan mong gawin. So, nandito nga pala ako ngayon sa Nami Road, Kibbutz Seminar, kung saan dito ko abangan yung bus number 10 dahil ako po ngayon ay pupunta sa Italy Embassy para i-apply ang aming Schengen visa. Since yung travel agency na kinuhaan namin ng tour package ay doon kami kinuha ng appointment for our Schengen visa application, kaya ito yung share ko sa inyo kung paano pumunta sa Italy Embassy just in case doon po kayo magkakaroon ng appointment. So, sabi ko nga po, dito nag-aabang ako ng bus number 10 and then ito yung mga dinadaanan ng bus number 10. Dumaan kami dito sa may Namal. So, sa mga pamilyar na sa Namal, Tel Aviv, ito yung first stop sa Namal, Tel Aviv. Kung napansin nyo po, di ba malapit yan yung Nam Thai Restaurant. So, isang takanayan na malapit yan sa Namal. So, yung mga takana na dadaanan natin sa or yung bus number 10, siguro magiging familiar kayo dahil kapag if ever napunta kayo lagi sa Tel Aviv Beach, magiging familiar kayo. Like this one takana na ito na tumigil din kami dito. Ang kalapit niyan itong Carlton Hotel. So, dumaan din kami dito sa Under the Bridge. And then, ito yung second takana ng bus number 10. I mean, yung takana na tinigilan din. And then, ito yung beach na kung saan sa mga mahilig pumunta sa beach. Ayun din, ito may takana. So, kung napansin niyo sa kabila, ayan, yung baka familiar din kayo. So, yan yung katapat nung takana na tinigilan. And then sa pagliko, nadaanan namin dito yung Hakarmalit o Carmel Terminal.
Ito po siya. So, sabi sa Google, 6 minutes lang makakarating ka na sa Italy Embassy kung dyan ka bababa. Pero hindi ko alam kung saan yung daan. Ano po. So, since sa number 10, bus 10 ako sumakay. So, after kasi ng Hakarmelit, parang mga 3 station or 3 takana pa yung dinaanan namin bago makarating sa Italy Embassy. So, ito yung another takana na nadaanan namin. So, kapag nakita nyo na itong blue fountain na yan, ibig sabihin po malapit na kayo. So, isang takana na lang, after nyan is dun na kayo sa kabilang takana bababa. So, liliko po siya. And then, makikita nyo sa side ng driver, yung kulay orange na building. Ayan po. So, yan, dyan, yung another takana. So, after ng takana dyan, bababa po yung babae. Ito na po yung bababaan nyo, yung kasunod. So, pagbaba nyo po dyan sa takana na yan, teka lang po, bababa muna po ako, no? So, ito yung mga sasakyan nyo, if ever. Bus number 10, bus number 80, and bus number 88. Ito yung pinakamalapit. Yan yung mga bus na kung saan pinakamalapit na takana na yung bababaan nyo pag kayo pupunta sa Italy Embassy. So, nadaanan ko sa pagbaba ko itong Unidress. And then, lakad lang kayo for about 1 minute. Makakarating na kayo sa Trade Tower. So, Trade Tower po ang popular dyan, ano? If ever kayo pupunta sa Italy Embassy. Kasi ang Italy Embassy ay nasa loob po ng Trade Tower. So ngayon, ang Italy Embassy, ang address po niya ay 25 Hammered, Tel Aviv, Yafo. So kasama ko nga pa pala sa aking pag-apply ng Schengen visa ang aking kaibigan na si Arnie Katata. So, siya yung nag-pursue na kami ay mag-travel since kami ay hindi na bata at sabi nga niya ay ayaw niyang mag-travel or mag-tour na uugod-ugod na.
Lakad ka lang saglit lang.
So ngayon, nandito na kami sa elevator sa number 21 floor ang ating pupuntahan dahil naandun ang Italy Embassy.
Kasi nasira na yung sapatos ko.
So, pagpasok dyan sa Italy Embassy, so syempre kailangan dala nyo na lahat ng requirements na dapat nyong ipasa sa pag-apply ng Schengen visa.
Sa last video ko po, italakayin yung mga requirements. So, ito yung ano, after 1 month na paghahantay namin. Kasi nag-apply kami ng Schengen visa ng August 3 and then pinabalik kami ng September 1. So, yung passport namin, iniwan namin dyan. Kaya sa mga nagbabalak ng mag-Europe tour, kailangan po meron kayong nakatabing pera. Ano po? Kasi katulad sa case namin, nagstay po yung aming passport for 1 month dyan sa Italy Embassy. Ngayon po kasi siguro madami ang magta-travel na sa Europe kaya ganun yung nangyari. Ano? Pero usually daw kasi ang pagbibigay ng entry visa or Schengen visa is usually 14 days lang. Pero sa amin, it takes almost 1 month. So, like dun din sa case ko, na kung saan natagalan ako dyan, nagantay ako ng mahigit 4 hours para maayos yung aking Schengen visa dahil nagkaroon ng problema sa application form ko. Dapat kapag po ipapa-check sa inyo ng inyong mga agent, travel agent, yung inyong form, be sure na tama po lahat ng mga nakasulat dun sa application form para wala kayong aberya. At hindi kayo matulad sa akin na nagantay ng 4 hours. Ito po yung mga requirements na dapat nyong i-provide kapag po kayo magta-travel sa Europe. So, kailangan nyo po ang letter na ni employer na kung saan pinapayagan kayo na mag-travel sa Europe, and then ID ng employer nyo, Xerox copy lang po, and then employment contract at DOR or bank statement na kung saan 3 months po na copy, and then dapat may 1 month salary na balance. And then Miktab Hasama, at gayon din ang passport size na photo, re-entry visa galing sa agency, at 285 NIS para sa Schengen visa application. The rest po ng mga requirements is ipo-provide po ng inyong travel agent, like yung mga booking sa hotel and then yung mga itinerary nyo po. Yun namang tour package na aming kinuha is from Italy to Switzerland. So, dun sa package na yon kasama na ang hotel, accommodation, plane ticket na round trip, and then van na sasakyan namin kapag po kami ay magbagala sa Switzerland. And then, dahil malapit na rin po kami sa Paris, dahil magti-train lang from Switzerland to Paris, kaya nagpa-add na rin kami doon sa travel agent namin. Kaya, kumbaga, ang naging total cost, lahat-lahat is 5,500. Now, iba pa po yung bayad namin pag po pupunta kami ng Paris. Yung sasakyan na train from Switzerland to Paris, kami na po yung nagbayad nun personally. So, hindi na po sakop ng travel agent. So, sa ibang video ko po, tatalakayin nyo na, no, kasi And that's all. Thank you for watching. Hopefully, nakatulong ang video na ito sa inyo. Bye-bye!